Iba yan. Kahit
Timo lang to, Timo. Temo, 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 Temo.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Isa lang mo lang?
1-7, 1-7. 1-7, 1-7, ha?
Salasak mo na.
Sir.
Kung wala siyang depensa nun.
Yeah. Si Charlie, 2015 pa
Okay, ito lang yan.
Si Master di pupunta. Hindi pupunta. May problema yung bank card niya. Kay Vicky, ayusin niya dito sa Mukhang maganda nga ng... Grabe si Unyo. Putang ina.
1-8, 1-8, 1-8. Tatlo. Sige lang, sige lang.
Yan.
Pahinga, pahinga.
Hindi ako makashoot, ako pa.
Ba't may automatic na yun?
Wala pa tayong ano eh, kinikita sa YouTube na to eh.
Oh, tagay na ako.
Sige.
Babagi!
Ano mo si Parad? Kilain mo.
Oo, mamaya pag naglaro ka.
Ano ka na, pre?
Hindi pa nga pre, kakarating ko lang din.
Bax! Malungkot ka. Ayaw sumama eh. Ayaw sumama eh. Tinatamad daw.
Ay, mo, lupi.
Pare ko yan. Ba, walang maingay ah.
Wala si Sing eh.
Wala rin si Richard.
Birthday nung nakaraan ni Richard eh. Birthday nung nakaraan. Kahapon ba? O nung 24, tapos 25.
Paano, Aji? Bakla ang putang ina, oh.
Ang dami na Marlon eh.
May video, may video.
May video eh.
Nakita mo yun sa ano ni Mark.
Sa YouTube.
Sabi ko sa'yo, Lord, kasalanan ko, gumaganon.
May hangover pa pala.
2-0 ha?
May hangover pa ata eh.
<laughs> Aga pa, Pastor. Nagchichicks ka na naman, Pastor. Naglinis ako dyan nakaraan. Wala ka.
Paraj!
Wala nagbibigay sa akin tuloy, Pastor. Lalamig pa yan. Sagad sa buto.
How are you? Good?
Dadin, how are you? Luluzet?
Yeah. Pag andun, ang layo eh. Pangit, di nakikita. Dito,
Hindi ka makakuha ng highlights, ano?
ba't wala kaya yung dalawa? Si Sing saka si Richard. Ang pangit na ng panahon, no? Ang bilis na dumilim eh. Alas 5 pa lang, ang dilim na eh.
Anong good? Eh, sablay. Dati pag summer, alas 7 na, maliwanag pa eh. <laughs> 7:30. Liwanag pa. Yung taglamig talaga. Alas 5 pa lang sa sunod. Wala. Tinatamad daw yung dalawa eh. Hindi mo nadali to, ha? Ayos to, ah. Yung pasalubong ko sa Pinas, eh.
800 nakasale.
Saan?
Sa center point. Ay, ano ba yun? Eh, yung city center natin.
Interference.
Dalawa, tatlo ulit.
Itantan pa.
Pag dito ko yun. Dapat.
Da! Foul si Haji, foul. Yapas. Ay, si Oscar yan. Lalang ya! Taga Mindoro yan eh. <laughs> Taga Calapan yun eh.
Marlon, <laughs> sagla mo na. Ayan na, Jay.
Sablay ko yan.
Sumama ni Timo eh.
Bakit?
Na-homesick na naman eh. Tulala na naman eh.
Baka pinabatak mo.
<laughs> Puta. Huwag mo na pa ba sa akin yun? Tulala na naman araw-araw eh.
Tinapay ako eh.
Ay, ay!
Mababa, mababa mas.
Marlon, ngayon na, Marlon. <laughs>
Tira!
Bang!
Ba't mo tinira? Nakulat nga ako, tinira pa niya eh. Alam mo palang kapos, tinira mo pa.
Nakanganga niya, ah. Parang mahina nga niya.
Imuki. Imuki ka manan.
Yang eh.
Still young.
Bubuto lang.
Salo ka, G.
Siyam na pa sapatos.
7 to, 5, 5.
Maglaro ka doon? Kala ko hindi ka pumunta dito. Kita ko yung live mo eh. Pasaan ka nun? Mabilis nang dumilim ngayon eh, no?
Ko ano dia may pansasaliwan niya.
Foul, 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 foul.
Iraramay pa
Bila, halata, halata.
Saan
Tarat.
Wala sa picture eh.
Biyernes labat na doon ako.
Ay, video! May video!
Wala ni Cleves.
Ha? Ang kapoy shop dia?
After I will play this.
Harats labat wala.
Improve it.
Ano barakiya?
Before only I Aba, kuya, mabilis dan.
Fish market. Pable.
I will be. Just focus on it. Where the ball? Just focus on that. Laro na ako,
Huh?
first game.
Agaw pala.
Ako eh. Tinamad ako eh. Pagod ako ng biyahe kanina umaga eh. Anong trabaho?
Eh! Ba't di mo nakita yon? Nagpasa siya. Sa wakas, nagpasa.
Nagpasa ako!
Bihira ko kasi makita yan eh.
Bihira mo makita yun. Sa wakas, nagpasa, puta.
Kaya bibili sa akin lupa oh.
Last na, last na.
Niyugan, saging, lansones, rambutan.
Saan sa?
Sa amin. Sa Mindoro, oh.
Binibenta?
350.
Ilang kilometer?
400. 400.
400 kilometer lang?
Square meter.
Hindi. Magkano yan?
350 daw.
Ito, panalo ah.
Sambot lang ano, sambot. Kay Master to.
Ha?
<laughs> Madami akong ganito ga. Kay Master mo ibigay. <laughs>
Ano yan? May dala pang tundo.
Ano ba yan?
Do you know how this one?
Yan o, kay Donald oh.
Do you know how to use this one? Ha? This one for ladies.
Yan o. 300, 400 square meter, 350 square meter.
Sana nakakuha ka ng ano ah.